Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Marlon ay isang batang lansangan na lumaki sa kahirapan. Wala siyang magulang at araw-araw ay naglalakad siya sa kalsada. Namamalimos ng barya para lamang may makain. Ngunit kahit mahirap ang buhay, hindi nawawala sa kanya ang pangarap. Balang araw, magkakaroon ako ng sariling bahay. Hindi na ako matutulog sa kalsada, bulong niya sa sarili habang nakaupo sa ilalim ng poste. Hawak ang lumang laruan na tanging alaala ng kanyang namayapang ina. Isang gabi, naupo si Marlon sa harap ng isang malaking mansyon. Napakaganda nito, puno ng ilaw at may hardin sa labas. Habang nakatingin, pinangarap niyang makapasok sa ganitong bahay at magkaroon ng masaganang buhay. Ngunit sa gitna ng kanyang pag-iisip, biglang sumigaw ang isang matandang babae mula sa loob. "Hoy bata, alis ka rito! Hindi ito lugar para sa'yo," sigaw nito. Takot na takot si Marlon, kaya tumakbo siya palayo. Hindi namalayang tatawid siya sa kalsada. Isang mabilis na sasakyan ang paparating. At bago pa siya makaiwas, bumangga ito sa kanya. Naramdaman ni Marlon ang malamig na simento sa ilalim ng kanyang katawan. Hindi siya makagalaw. At ang paningin niya ay unti-unting dumidilim. Sa huling sandali, narinig niya ang mga tunog ng sirena at ang mga yabag ng mga taong nagtitipon sa paligid. Ngunit wala nang nagawa ang bata. Kinabukasan, ang balita tungkol sa aksidente ni Marlon ay kumalat sa buong bayan. Ngunit tulad ng ibang pulubi, mabilis ding nakalimutan ng karamihan ang nangyari. Inilibing si Marlon sa isang maliit na sementeryo. Walang dumalo maliban sa dalawang estranghero na nakakita sa aksidente. Ngunit sa katahimikan ng sementeryo, nagsimula ang mas nakakatakot na bahagi ng kwento.
Makalipas ang isang linggo, ang mga residente malapit sa mansyon kung saan malapit na sagasaan si Marlon ay nagsimulang makaranas ng kababalaghan. Sa kalaliman ng gabi, naririnig nila ang mahinang tunog ng yapak sa kalsada. May nakakita ng anino ng isang bata na naglalakad habang hawak ang isang laruan sa harap ng mansyon. May mga nagsasabing naririnig nila ang tinig ng bata, humihingi ng pagkain at tirahan. Isang gabi, ang matandang babae na nagtaboy kay Marlon mula sa mansyon ay nagising sa tunog ng pagkakaluskos sa kanilang pintuan. Nang buksan niya ito, wala siyang nakita, maliban sa isang laruan na duguan. Natigilan siya nang marinig ang boses ni Marlon sa likuran niya. "Bakit mo ako pinalayas? Wala naman akong ginagawa sa'yo." Paglingon ng babae, nakita niya si Marlon na duguan ang katawan. May malungkot na mukha at hawak ang laruan na iniwan ng kanyang ina. Bago pa siya makasigaw, nawala na ang bata sa dilim. Simula noon, ang matandang babae ay hindi na nakatulog na mahimbing. Sa bawat sulok ng bahay, nararamdaman niya ang presensya ng bata. Isang araw, sa labis na takot at konsensya, lumabas siya at pumunta sa simbahan. Doon, ipinagtapat niya ang lahat kung paano niya pinalayas ang bata at hindi niya tinulungan matapos ang aksidente. "Hindi ko alam na iyon na ang huling sandali niya. Kung alam ko lang," umiiyak na sabi niya. Ang kanyang pangungumpisal ay umabot sa mga tao sa bayan. Bilang pag-aalala kay Marlon, nagtayo sila ng isang maliit na shelter para sa mga batang lansangan. Isa itong paraan upang mapawi ang alaala ng kanilang kapabayaan.
Ngunit kahit na naitayo na ang shelter, ang mansyon ng matanda ay nanatiling tahimik at malamig. Sinasabi ng mga nakatira doon na tuwing gabi sa harap ng bahay, may nakikita pa rin silang batang naglalakad habang bitbit ang kanyang laruan. "Hindi ko naman sinasaktan ang iba," sabi ng anino. "Hinahanap ko lang ang isang lugar na matatawag kong tahanan." At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.